Dito tayo ngayon guys sa paahan ng tulay. Yan, mga bangkatan dito. Ready na sa idol. Oh. Tara, tumawid dun. Sabi lang yan. Mga pamain nilang dala. Mga tilapia buhay na buhay. Talaga naman. May dala din tayong puok. May pala din tayo sa spot. Hmm? Ha? Kanya. Yung kausap natin kanina. Eh, ano, kay Kuya Iking. Taga Magdalena yun? Tahimik na tahimik dito. Ayan, tayo sa paahan ng tulay. Nasa paahan tayo ng tulay. Ayan. Wala pang huli. Ayan. Pasok yan ng tubig, oh. Doon. Parang sinasala lang. Oh, oh, diba? Ayos. Tumawid na siya, idol. Oh. Yan na rin yung kanyang panset up. Magaling siya, idol, tumawid. <laughs> Lalim yun. <laughs> Yun! Sinundan na ni Kuya Richie. Gandang spot yan, guys. Lalo yung paibaba niyan sa Dumingding. Naku po! Ang tataas. Tataas ng pader. Ayun guys, unang kawil ni Idol Adventure. Ayun. Unang kawil. Oh. Yari na. Sana makaisa. Balak niya, walo ang ilagay dyan eh. Sa bawat pader na yan. Ayan, walo. Susunod namin kakabitan, tulay na. Ilalim ng tulay. Dito, paanan tulay ito. Lilipat na sila sa kabila. Pangalawang kawil. Ayun guys, nagre-ready siya ng pagpapako. Concrete para pagtatalian ng tali. Pupunta tayo dito sa kabila. Sa kabilang bangkatan. Ayun, tulay oh.
Always on my mind. Ang dulas ng bato. Ayan o. Tatlo-tatlong bangay dito, bangkata, no? Ano, pangapasalo. Madulas. Magtapok yung cellphone natin. Naku po. Yari tayo kay Bebe Labs. Kala mo naman meron eh, ano? <laughs> Ay sila, oh. Ang hina ng talon ng tubig, oh. Baka may huli. Ay, wala. Ayun. Pangalawang kawil ni Idol.